Saan nga agusar ti tanning a bed.
Agusar ti sunglasses ken dagiti presko a bado.
Okay, so tuloy-tuloy, Apo, ti programa tayo, Zona Libre. Tuloy-tuloy, Apo, ti intay panagdirinanggay iti daytoy, Apo, nga rabii, mga kabombo. Intay, Apo, iti sabali pay nga topiko tayo iti benneg nasional, mga kabombo. Intay, Apo, pagsasaritaan daytoy maipanggep met, Apo, iti posible kano, Apo, nga agbalin nga reenacted ti budget tayo, Apo, no kas pagarigan, Apo, ta maisubli ti National Expenditure Program iti Department of Budget Management. Possible kadi nga talaga detoy, mga kabombo? Itay laeng, Apo, wen, datay laeng, Apo, bigat, rimmuar, Apo, detoy damag wenno detoy ngarud, Apo, maipanggep iti proposed 2026 National Expenditure Program, mga kabombo, ni Senator Sherwin Gatchalian, daytoy, Apo, pagdandanaganna nga posible, Apo, agbalin nga reenacted budget daytoy, Apo, budget tayo iti pagilian tay nga Pilipinas, mga kabombo. Gapu, Apo, iti daytoy posible nga pannakaisubli ngarud daytoy NEP, Apo, iti biang iti DBM. Although ti biang, Apo, ti senator, mamati, Apo, nga kastoy iti mapasamak, but haan pay, Apo, nga napaspasamak daytoy, Apo, awan pay iti malagipko. Correct me if I'm wrong, dagitay immun-una ngem siak, <laughs> inauna ngem siak, but awan pay, Apo, iti malagipko, and even, Apo, iti biang ni Apo Gatchalian, ket awan kano met pay, Apo, iti malagipna in his entire political life, mga kabombo, nga adda ti napasamak, Apo, nga kastoy. Ket mainaig, Apo, iti daytoy nga banag. Okay. Okay na. Okay, so adda na, Apo, makainuman tayo. Again, Apo, iti biang ti Bombo Radyo, iti programa tayo, Zona Libre, ni Attorney Kid Castro. Attorney, naimbag nga rabiim, live tayo iti Bombo Radyo, Attorney.
Yes, hello, ma'am. Naimbag met nga rabiim kaniam ken kasta met dagiti naayat nga dumdengngeg kadaytoy nalatak a programam. Ken kasta met dagiti estudiantek nga still waiting for me kasi siyempre we will have a class. And with our criminology, anong section to? 4E ng Northwestern University. So, magandang gabi sa inyong lahat at sa inyong pakikinig.
Yes, sir. So, naimbag nga rabii da amin dagiti estudyante, and of course, kaniam met, attorney. So, attorney, daytoy topiko ta tatta. Adda daytoy pagbutbutngan ni Senator Gatchalian na no nga agbalin nga reenacted ti budget tayo ditoy pagilian tayo a Pilipinas, gapu ta baka maisubli or isubli ti biang ti Congress iti proposed 2026 National Expenditure Program tayo iti Department of Budget Management. But possible ngata, attorney, nga mapasamak iti kastoy?
Okay, ma'am. So, i-clarify muna natin kung ano ba talaga yung ating timeline when it comes to the budget process. So, may timeline kasi yan actually yung ating budget process. Siguro, nabanggit lang ni Senator Gatchalian yung ating, there might be again another reenactment of our budget coming 2026 because unang-una, yun kasi sa timeline ng ating pagpasa ng ating General Appropriations Act, dapat sa August pa lang, the President has already submitted, of course, the National Expenditure Program, okay, to Congress. So, it means that the proposed budget or yung NEP natin should have already been with the Congress. So, although the Congress has an ample time, maraming oras din na magkakaroon ng deliberation, there would be amendment, and eventually the passing of this General Appropriations Bill, okay, na ipapasa din yan sa Senate. So ngayon, they have 2 months. I mean, if you start it from August, September, October, November, December, so matagal pa yung kanilang ano pa. Then again, medyo matrabaho din kasi yung pag-aproba doon sa ating, tawag nito, yung ating budget. So, magkakaroon nga, sabi ko kanina na deliberation. So, there might as well amendments, and then eventually it's passing. So, ngayon, ano bang implication niya if that would, kailan ba sabihin natin na there would now be automatic reenactment of our budget? When we say reenactment, yung old budget natin, yun ang masusunod coming the following fiscal year. Okay, next year yan. Or calendar year kasi we also follow the calendar year. So ngayon, if Congress fails to pass the General Appropriations Act by December 31, so that would be the time na on January 1, the following day of the December 31, 2025, so on January 1, 2026, so it would be automatic na yung budget natin for yung budget natin ng 2025 would be the one that would be used for that year until that budget has already been passed. So, yun lang naman yung epekto nito. But then, ngayon, parang depende na sa ating Congress, na sa kanila na yung bola. Kung ang gagawin nila dyan is ide-delay nila and they would fail, okay, to approve prior to January 1, 2026. So, yun magkakaroon ng tinatawag nating reenacted budget. But for now, hindi natin pwedeng masabi na meron ng reenacted budget kasi nga, kay start pa lang ng budget, yung proposed budget na
Okay, sublianan tayo ito ni Attorney Castro. Adda lang iti anat nanganan na medyo rigat na, Apo, iti signal. Kita man na Sir Danny, tapno no napimpintas deti intayo pannakiinnuma na ken ni Attorney Elmirio Kid Castro, mga kabombo. So, ti kunan tatay na po, adu pay lang, atiddog pay lang, Apo, diay gundaway nga tratarenda, Apo, detoy budget, mga kabombo. So, ipatuloy tayo. Yes, attorney, ituloy mo detoy anan <laughs> ibagbagam itattay. Sorry. Okay,
Yes, ma'am. So, parang naputol tayo.
Yes, attorney, go ahead po.
Yes, ma'am. So, parang naputol tayo. But then again, yun lang gusto nating i-emphasize dyan, ma'am, is that for now, sabihin natin na too early to say na late na tayo doon sa ating, meron ng possible reenactment. So, wala pong ganon na reenactment pa kasi August pa lang, kay start pa lang ng ating budget season. So, ngayon, pinopropose pa lang yung budget natin through the endorsement of that National Expenditure Program to Congress. So, yung ating Kongreso, matagal din. Meron siyang period to have this deliberated, amended, and passed until December 31. So, magbilang na lang tayo ngayon, September na, August, September, October, November, and then December. So, there are 4 months pa bago iprubahan yan ng ating Pangulo through a General Appropriations Act. So, matagal pa. So, siguro, yung lang nabanggit lang ni Senator Gatchalian na parang We might have reenacted budget dahil nga medyo delay ng konti doon sa pag-usad ng usaping pagpasa sa ating national budget. So, yun lang yung ano natin dyan. Medyo meron lang kasing delay. May delay, kaya ang tingin niya parang he's just preempting na kung masyado tayong pabalik-balik yung ating procedure na may mga kino-correct pa doon sa National Expenditure Program ng presidente, eh, di ba, kung pabalik-balik yan sa kanila, eh, matatagalan din ang Congress na i-tackle yan or i-deliberate yan, and eventually, submit nila sa Senate and then approval of our president. So, meron lang delay. Pero as of now, wala tayong masasabi na reenacted budget na ang 2026. We have to wait until December 31. Kung hindi yan maipapasa yan, it would only be, sabihin natin na reenacted budget kung walang na-approve budget for 2026 until December 31. So, matagal pa. So, wag mo nang mag-alala na we already have a reenacted budget. Wala pa. We might, yun lang ang pwede nating sabihin kasi nga delay na tayo doon sa timeline na pag-aproba ng ating budget. So, yun lang yun, ma'am.
Okay, sir. But just case, Apo, attorney, at agbalin nga reenacted, dakkel kadi iti possible nga epektona kadatayo ditoy pagiliantay nga Pilipinas, no kua, attorney?
Siguro in yun ang naisip niya. Yes, kasi nga yung reenacted budget, gagamitin mo yung previously approved General Appropriations Act. Kasi ang ating budget po sa Pilipinas ay isa pong batas. Okay, so yan na ang tinatawag nating General Appropriations Act. Of, like, for example, pag 2026 yan, so yan na yung ating budget for 2026. So anong epekto nito? So the effect would be, if the General Appropriations Act will not be approved, so magka-cause yan ng delay ng mga implementation ng projects kasi kung ano lang yung approve, yun ang susundin. So, possible din na hindi mo ma-implement o whatever increase in salary. So, nagiging retro na lang yan kasi nga hindi pa naipasa yung ating general appropriation. So, kung ano yung naka-budget for the, like for example, 2025, yun na lang ang susundin. Okay. So, walang new projects that would be allowed. Only continuation of old projects. So, kahit na mayroon kang gustuing implement for 2026, hindi yan mangyayari kasi nga hindi siya nasali doon sa budget. So, yung implication niya sa atin would be, of course, yung mga gusto nating proyekto na implement soon, eh, it cause delay. Okay, so makaka-cause yan ng delay. So, ano yan eh, domino effect. O yan, naging economics na tayo. Economist na tayo. So, it will affect the growth of our country. And of course, it would also limits, okay, yung government response to yung mga present problems natin. Okay, so marami tayong problema na kailangan nating i-resolve, gaya ng flood control o paano i-correct ngayon yung mga hindi magandang or hindi effective na flood control project. So if there would be a delay, so paano aayusin? So syempre tayo naman, very reliant tayo sa budget, sa pag-implement ng ating mga projects. So kung tayo ay nakakaranas ngayon ng massive flooding because of yung mga failed na flood project natin, flood control project. So kung walang budget, so iko-continue yung mga previous project. So paano ngayon aayusin yung mga kailangan ng panibagong budget para maayos yung flood control na yan ng issue? So marami, that is just one aspect of considering na pag-usapan natin ang gobyerno, mga tao, pangangailangan nila. So hindi naman yung flood control issue is just one aspect. Paano na yung ating education, sa field of ano, health? O yan, ang daming areas ang ating gobyerno, eh paano na yon? So parang ang maki-keep na lang diyan, mga pasahod. So no infrastructure projects that would be delivered, mga social services. So mahirapan, mahirapan kung gagamitin mo yung old budget. Yun ang implication niya. Kaya maganda naman na na-bring out yung attention tungkol dito sa possibility that there might be again another reenacted budget kung ganyan na kabagal yung proseso. Yung kasing iba, meron kasing mga ano eh, nag-iisip na there might be, because of the time na binibigay sa Kongreso just to deliberate this matter, eh baka na naman pagdating sa dulo, eh magsasawa na or whatever yung sa hearing, or mamaya naman magkakaroon na naman daw ng insertion ng ating mga members of Congress sa kanilang mga gustong proyekto na idadagdag sa ating budget. So, yun naman yung mga inaalala nila. But then again, considering the fact na nagiging aware na rin yung mga tao patungkol sa ating pamamalakad sa gobyerno. So, through your help, over the media na nagdi-discuss tungkol dito. So, with that, siguro naman, this might not happen again. Kasi nga tayo, eh, very ano na tayo dyan, eh, tinitingnan na rin natin. So, hopefully this year, we are hoping na when it comes to budget, dahil nga nandun sa ating batas na dapat education ang may pinakamataas na budget, eh, sa panahon ngayon, eh, wag na din magpilosopo yung ibang tao kasi nga magkakaroon sila ng ibang interpretation kasi in its literal meaning sa ating ano, sa ating konstitusyon, nakasaad doon na dapat yung budget, ang budget, yung may pinakamataas na budget, I mean, ay nakalaan dapat sa education. Eh, in the previous years, parang mas nauuna yung ating DPWH. So, anyway, marami namang aspeto ang mga projects na ini-implement ng DPWH kasi may mga classroom, et cetera. But then again, hindi daw yung ibig sabihin. So, let's wait and see kung ano yung magiging kahihinatnan ng ating budget this year.
Yes po, Attorney. Okay, anyway, thank you so much, Attorney, kadeti impaay mo manen nga oras kadakami iti Bombo Radyo, kangrunaan iti programa tayo, Zona Libre, Attorney.
Yes, thank you met, ma'am.
Okay, so diay, mga kabombo, ni Attorney Elrinio Kid Castro, mga kabombo, maynag pay lang ngarud, Apo, iti deti National Expenditure Program or proposed 2026 National Expenditure Program.